5 facts tungkol sa tilapia ng Batangas. Paboritong isda. Ang tilapia ay isa sa mga paboritong isda sa Pilipinas dahil sa kanyang malambot na karne at madaling lutuin. Kilala ito sa mabilis na paglaki at kakayahan na mabuhay sa iba't ibang uri ng klima. Palaisdaan sa Batangas. Ang Batangas, kabilang ang Talisay, ay may mga palaisdaan kung saan inaalagaan ang tilapia at iba pang uri ng isda. Ang industriya ng aquaculture ay nagbibigay ng trabaho at kita sa mga lokal na komunidad. Nutrisyon. Ang tilapia ay isang mahusay na pinagkukunan ng protina at iba't ibang mga bitamina at mineral. Ito ay kilala rin sa kanyang mababang taba at kolesterol kumpara sa ibang uri ng isda. Pag-aalaga. Ang pag-aalaga ng tilapia sa mga palaisdaan ay maaaring maging hanapbuhay ng mga magsasaka at nag-aambag sa supply ng isda sa lokal at pambansang merkado. Mga paraan ng pagluluto. Dahil sa malambot na karne ng tilapia, ito ay madaling lutuin at pwedeng ihanda sa iba't ibang paraan tulad ng prito, paksiw, sinigang, at iba pa. Ang kanyang lasa ay nababagay sa iba't ibang klaseng lutuin batay sa lokal na kultura. Like, follow, and subscribe for more. Thank you so much.